Itigil ang gera! Yung sinampay ko matatamaan!
Hi guys! Nandito ako sa baha ngayon. Tara, swimming tayo.
Hi guys! Nandito ako sa space ngayon. Ayoko na dyan sa Earth. Dami ko kasing utang dyan. Hindi ako totoo. AI lang ako. Yung streak nyo daw, gray na. Nautusan pa ako eh, no? Ano ba yung strict mga anak? Yun ba yung mahigpit na parents?
Alam mo bang AI ka? AI?
Ala, hindi ah. Nagbabayad ako ng renta, na-stress ako, wala akong ipon.
Tao to.
Chad, wala ka talaga magawa? Zombies naman ngayon? Hindi pa ba ubos credits mo? Pagod ako!